Hello guys! So welcome back to my YouTube channel and this is Heartjen YTC again. So for today's video guys ay manonood tayo ng fireworks. And today is Hong Kong National Day, October 1. So ayan na nga guys, yung main event talaga ng fireworks is nasa Tsim Sha Tsui and sobrang layo ko po, nasa dagat po ang pagitan niya. So kung nakikita nyo dyan, dagat yan siya. Diba? Tignan nyo yung mga building doon sa harap. Sobrang liit na niya kasi ang layo po namin guys. But anyway guys, kahit malayo kami, makikita namin ang fireworks. Alright guys, 1 minute na lang at mag-uumpisa na ang fireworks. Sobrang excited na guys. So let's go! At aabangan na natin. Oh, di ba guys, kahit maliit lang yung fireworks na nakikita namin dito, tignan nyo naman yung saya ng mga tao guys. Kasi paminsan-minsan lang kasi merong fireworks dito. Ayan, so nakikita nyo guys, ang layo talaga niya kasi nasa pagitan po kami ng dagat. So, yung main event talaga guys is nandun sa Tsim Sha Tsui, doon sa harap guys. So, andito lang kami sa, dito kami nanonood sa park ng Lam Tin. So, yung nakikita nyo yung fireworks guys, nasa Tsim Sha Tsui yan siya. Well, anyway guys, pagod na po ako makipagsiksikan sa mga maraming tao guys. Kasi actually guys, pag may ganito talaga dito sa Hong Kong fireworks, ganyan, talagang dinudumog po ng mga tao guys. Kahit saan banda ka pumunta guys na malapit sa yung area kung saan makikita yung fireworks guys, ay talagang ando ng mga tao guys. At ang hirap guys pag uwian guys, ay Diyos ko, napaka-crowded ng daan papuntang MTR station tuwing uwian pagkatapos ng fireworks. Kaya pinili ko na lang na manood sa malayo kaysa makipagsiksikan sa malapit. So let's go na guys, kasi tignan nyo guys, ang ganda-ganda talaga niya. Pero kung nasa malapit ka nito guys, talagang dinig na dinig mo yung putok at saka maaamoy mo talaga yung amoy ng pulbura. But well anyway guys, malayo kami, so ganito lang talaga kaliit ang makikita namin. I-enjoy na lang namin this moment guys.
Wow!
你驚嘣嘣聲啊？嗰啲人唔怕嘣嘣聲啦。
喺呢度啊！我哋
Sayang guys, kung nandun ka talaga sa harap nito guys, grabe. Sobrang ganda talaga tingnan nito pag nasa malapitan ka. Maganda na nga siya na nasa malayo ka, how much more pa kung nasa malapit ka. But anyway, I planned na this coming Chinese New Year ay pupunta na ako ng maaga doon sa kung saan talaga ay gaganap yung fireworks. Pero ngayon kasi is late na akong lumabas kasi wala talaga akong planong makipagsiksikan sa maraming tao. So dito na lang muna tayo sa malayuan. Pero ang ganda talaga niya guys, grabe. Pero sa Chinese New Year, sisikapin kong makapunta ko dun sa malapit kasi sabi nga nila, yung fireworks daw ay nagtataboy ng mga malas. So kailangan natin magpagpag ng malas kasi this past few years ang daming malas na pumapasok sa buhay ko. Charot.
大家都唔同色嘅，係啊。
成成周圍走路去。係啊，佢周圍走啊，你。
哦，你影啊，我 send 翻俾你少少。
唔會
咁你起碼唔使行出尖沙咀。
喺船嗰度放上嚟嘅。
哇，04分喎！係好多錢㗎啦，係啊，好多錢。
哇，好靚啊！五光十色啊呢個。可以堅持。你咪想坐喺度？小朋友喺度玩啫。哇！靚靚喎！
哇，靚啊靚啊開始。啊，有心形啦，花花。係最靚嘅。
Yay! So, ayun na nga guys. It's 23 minutes yata na fireworks yan. Basta matagal siya, kaya kinakat ko na lang. So, ayan na. Uwian na guys. O, diba? Ang daming tao guys. So, ayan na nga guys. Tapos na ang fireworks at uwian na. Well, anyway guys, ito pala yung park na malapit dito sa amin. So, ito talaga yung pinupuntahan ko pag gusto ko ng peace of mind, gusto ko mag-relax. Although maraming bata dito guys, maingay naglalaro sila pero nakaka-relax talaga siya guys. So, anyway guys, thanks for watching. And sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to like and subscribe guys. Thank you so much. Mwah! Ciao!